Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Baril para sa personal na proteksyon o para sa kompetisyon ng mga mahihilig sa target shooting ay kailangang makuhanan ng lisensya para legal kang magmamay-ari nito. Hindi basta-basta ang pagkuha ng tinatawag nilang L T O P o License to Own and Possess Firearms. Dadaan ka sa drug test at neurotest para masigurong wala kang tama sa pag-iisip na maaaring maging dahilan para magamit mo ang iyong baril sa kasamaan. Walang sinuman ang maaaring malibre dito, kahit pa pulis at sundalo ay dumadaan sa ganitong patakaran. Ayon sa pinakahuling talaan ng P N P Civil Security Group, umabot sa dalawampu't anim na libong mga bilang ng pulis at military ang may pasong lisensya ng personal nilang mga baril. Ang kadalasang rason daw ng mga ito ay dahil nasa duty sila palagi kung kaya't wala na silang oras para ilakad pa ang renewal ng kanilang mga lisensya. eleven thousand eight hundred ang bilang ng mga pulis na hindi nakapag-renew habang fourteen thousand four hundred naman ay nagmula sa military ang mayroon ding pasong lisensya sa kanilang mga personal na armas. Kaagad na hinanapan ng P N P ng solusyon para magkaroon ng sapat na dahilan na ma-renew ng mga aktibong pulis at military ang kanilang mga armas. Pero imbes na karagdagang day off sa trabaho para makapunta sa Camp Crame at ma-renew ang kanilang mga baril, ay ang dalawang pinakaimportanteng bagay pa ang binaklas ng P N P sa mga requirements na kukumplituhin ng mga aktibong miyembro ng P N P at military. Ito ang drug test at neurotest.
Merong inilabas na memorandum signed by our Chief P N P kung saan po in-exempt na ang requirement ng uh, drug test and psychological and psychiatric evaluation sa member ng P N P and A F P na active. Uh, I would like to clarify that that covers only the A F P, P N P active personnel.
Maraming netizens ang umalma dahil bakit daw binigyan ng exemption ng mga aktibong pulis at military sa napakaimportanteng uri ng test para magkaroon ng lisensya ng baril. Ayon pa sa iba, madalas daw ang mga abusado at nanunutok ng baril ng mga pulis ay kung sino pa ang aktibo sa serbisyo. May punto ang mga nagsasabi nito dahil ilan na bang mga miyembro ng kapulisan ang madalas na nasasangkot sa iskandalo na nanunutok at nananakot sa mga sibilyan gamit ang kanilang baril. Sino ang makakalimot sa pulis na si Jonel Nuezca na tumoda sa mag-ina sa Paniqui Tarlac noong December twenty-one, twenty twenty? Dagdagan nyo pa ng mga pulis na nang-aabuso kapag lasing at mabilis pa kesa kay Fernando Poe Junior pag bumunot ng baril para manutok at manakot.
Oh my God! Holy Diba?
Sa mga kilos ni Castañeda, hindi makakailang nakainom siya.
Bang!
Ayon sa tagapagsalita ng P N P, hindi raw dapat ikabahala ito dahil may regular naman daw na drug test at neurotest ang kanilang mga tauhan.
Ang mga police personnel natin at saka yung mga active um, na A F P naman natin ay since training pa lang yan, trained na yan sa responsible gun hold uh, ownership or yung tamang proper pag proper na paggamit ng barel. Kaya po talaga um, we want also na na i-promote talaga ang, ang convenience na rin sa ating mga active personnel na mapabilis ang kanilang renewal and yung application ng kanilang L T O P and firearms registration.
Hindi drug test at neurotest ang dahilan kung bakit sila hindi nakakapag-renew. Kaya bakit ang dalawang pinakaimportanteng test pa ang tinanggal ng P N P kung hindi naman itong rason kung bakit sila napapaso? Hindi ito patas sa ibang nagmamayari ng baril na dumadaan sa kumpletong proseso. Sino kaya ang magaling na nagmungkahi sa pamunuan ng P N P nito? Ikaw, pabor ka ba sa pagbaklas nila ng drug test at neurotest na requirement sa pag-renew ng mga lisensya ng baril ng mga aktibong pulis at military?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.